Siya, nabastos dun sa labas.
Sino?
Sa plaza, yung mga nagbabasketball.
Sino?
Nawakan yung puwet niya.
Sino nga pala?
Doon nga sa plaza, nandun si Russell.
Nagbibuti ka mo, nabidyoan namin.
Sama rin ako.
Bago nga maganap ang umaatikabong labanan dahil nga sa pambabastos kay Mami Shang ay napadaan muna kami dito sa Motor Trade. At dahil nga birthday ni Tito ay isusurprise natin siya sa kanyang bagong broom broom. Si Tito po ang tatay ni Daddy Earl and sila po ang kumupkup sa amin nung panahong estudyante pa lang kami at nag-uumpisa pa lang. Naisipan nga namin siyang bilhan ng bagong motor kasi very convenient din to sa kanyang trabaho. At dahil nga po ngayon ay nakakaginhawa na tayo, oras na para mag-give back sa mga taong nakasama natin simula umpisa. To be honest po, wala kaming idea kung ano nga ba ang motor na bibilhin namin sa kanya, pero dahil nga medyo nagte-trending ang Honda Click, naisipan namin ito na lang yung piliin para sa kanya. Marami din kami napagdaanan bago namin mapili tong motor na to kasi talagang pinag-iisipan namin na mabuti kung tama ba yung desisyon namin. Pero ewan ko lang din ha kung good choice ba tong Honda Click na to. Kasi so far, sa lahat ng taong nakapaligid sa amin, Honda Click talaga yung pinipili.
So yan guys, nakapag-withdraw na tayo ng saktong-sakto talaga 86. So tara, magbayad na tayo para sa Brum Brum. Let's go!
At nung nakapag-decide na nga kami na Honda Click na talaga ang bibili namin, ay dali-dali na talaga namin itong binayaran kasi anong oras na maabutan na kami ng cut-off. Hinapon na kami dyan kasi may ilang shop na hindi tumatanggap ng cash. Bakit kaya hindi sila tumatanggap ng cash? Pero eto na nga sa mga naka-curious at nagbabalak bumili ng Honda Click version 2, nabili po namin to sa Motor Trade ng halagang 86,000. And finally, nabili na nga po namin at ito na po ang birthday gift namin para kay Tito. Sana maging masaya talaga si Tito dito. At dahil nga malaki-laki ang nagastos natin dito at kulang pa ng mga gear si Tito katulad ng mga heavy duty na helmet, share ko sa inyo ng very quick kung saan tayo kukuha ng pambili ng helmet. But paalala, bawal sa mga bata. Kung gusto niyo din pala maglaro at manalo, pindutin niyo lang yung link na nasa comment section. Para makapag-deposit, pindutin niyo lang tong tinuturo ko sa inyong mga screen. Once na nakapasok na kayo, meron kayong dalawang option kung paano kayo makakapag-deposit. Marami ding choices kung magkano nga ba ang inyong ilalagay. May 100, 200, 500, up to 50,000 pesos. For example, magde-deposit tayo ng 100 pesos, pindutin niyo lang yung deposit once nalagay niyo na yung amount. And then, automatic yan is kukunin ang inyong number and then, syempre may lalabas yan na OTP. Make sure na active po ang inyong mga number. Ngayon naman na nanalo na kayo at gusto niyo na mag-withdraw, pindutin niyo lang ulit yung pula na tinuturo ko sa screen. Pindutin niyo ang withdraw button at ilagay niyo yung amount kung magkano nga ba ang inyong i-withdraw. So for example, sakto mag-withdraw tayo ng 20,000 pesos. Then yung tinuturo ko naman sa screen, make sure na tama po ang inyong withdrawal information. And then magpa-pop up naman yan na submitted successfully kapag na-withdraw nyo na yung designated amount na gusto nyong i-withdraw. Para naman i-check yung withdrawal status nyo, pindutin nyo lang yung withdrawal record sa baba and then makikita nyo na dyan kung completed and kung pending pa. You have to wait lang po dahil magpe-pending po talaga yan dahil sa sobrang daming naglalaro at nananalo. Anyways, ang nilalaro ko pala ay andyan sa screen, binibilugan ko na po. Napakabilis lang laruin yan. So again, bawal po sa mga bata.
Siya, nabastos dun sa labas.
Sino?
Sa plaza, yung mga nagbabasketball.
Sino?
Nawakan yung puwet niya.
Sino nga pala?
Doon nga sa plaza, nandun si Russell.
Nagbibuti ka mo, nabidyoan namin.
Ito na, magmotor ka na para mabilis!
Magmotor ka na para mabilis.
Ito na yung motor mo!
Happy birthday! Nagsugura na po!
Puta na, akala ko ano?
Happy birthday, pare!
Yes, syempre, prank lang po yun na bastos si Mami Shang dahil hindi naman tayo papayag na magsusurprise tayo ng walang prank. Na-prank din po ba <laughs> kayo? So anyways, thank you so much for watching. Again, happy birthday, Tito. Sana happy ka. Bye-bye!